Masarap pala ang first time, mga tol. So nagluto nga pala ako ng lechonbelly. Meron nga pala kayo itong 2.5 kilo ng baboy, mga tol. Hihiwaan ko lang siya ng ganyan, mga tol, pero huwag niyo isasagad yung hiwa para hindi madurog yung balat ng baboy. So ayan, mga tol, try natin ibilog, pwede naman pala. Naghiwa na rin pala ako ng mga aromatics natin dito, mga tol, bawang pati sibuyas. Samahan na rin natin, tol, ng onion leeks pati tanglad. Syempre, tol, didikdikin natin yan para lumabas yung lasa o yung katas ng gulay. So ayan, mga tol, tinali ko lang pala ng ganyan, mga tol, para kasya dun sa ating pork belly. Tinimplan ko lang pala, tol, ng paminta, asin, tapos syempre yung bawang natin pati sibuyas, mga tol. I-rub lang natin yan, tol, ng evenly para pantay na pantay yung lasa ng ating pork belly. Tapos ilagay na rin natin, tol, yung tanglad pati yung onion leeks natin, mga tol. Tapos simulan na natin yan bilugin o talian natin yan ng ating butcher's twine. Sa pagtali, mga tol, unahin nyo yung gitna para at least meron na kayong pattern, di ba? So ayan, tol, timpla natin siya ng suka. Tapos syempre, tol, toyo. Yung toyo naman, tol, nagbibigay siya ng additional color dun sa ating balat ng baboy. So ayan, mga tol, i-oven na natin yan ng mga 2 oras o hanggang 3 oras, mga tol. Yung temperature nga pala, mga tol, 350 Fahrenheit. Tapos, mga tol, habang nag-aantay tayo, gumawa na tayo ng ating malupitang sausawan. Suka, toyo, sibuyas, sili, kalamansi, mga tol. Tapos onting liquid seasoning pati asukal lang yan. Ikaw na bahala mag-adjust ng lasa, mga tol. Tapos ayan, yan na ating pork belly, di ba? Sobrang crispy niya, mga tol. So tanggalin natin, tol, yung tanglad pati onion leeks. Napakadali lang pala magluto ng lechonbelly, mga tol. So ayan ang aking lechonbelly. Thank you for watching, guys. Peace out, yo. Nyarap!